Pero dun sa kaliwat ka ng pagkakaleche-leche ng uh, animal na kulungan na yan, eh sinisisi pa rin nila kay Bantag. Isang taon mahigit na sila dyan. O, kaya ito, pakinggan natin itong balita na to. Kung gusto nyo uminit ang ulo ninyo, tapusin nyo to. O, eto na. Pasok, General Katapang.
nineteen, hindi naman po nagkaroon ng ganap na pagbabago sa Bucor. Ang kabaliktaran po ang nangyari, nagdala po siya ng tao niya, mga seventy. Nung pumasok naman yung previous administration, twenty nineteen, hindi naman po nagkaroon ng ganap na pagbabago sa Bucor. Ang kabaliktaran po ang nangyari,
Oh, so sinasabi nyo, umpisa pa lang. Umpisa pa lang, gulpihin na natin to si, ano, si Tandang Kaswapang. Alam mo, sabi niya, actually, nung twenty nineteen, nung pumasok naman sila, wala naman silang nagawang uh, pagbabago dito sa Bilibid. twenty nineteen yun ah. Nung twenty nineteen, wala ka pa dyan. Nung twenty nineteen, retired ka na nun. Di ko alam kung anong ginaga- ginagawa mo nun. Baka kinakamot mo yung itlog mo noong mga panahon na yan. twenty nineteen, sinabi mo na wala naman silang nagawang pagbabago. Paano mo nalaman? Paano mo nalaman wala silang ginawang pagbabago? Eh, una sa lahat, hindi ka naman, militar ka naman. Hindi mo naman saklaw yung ano. Hindi mo naman saklaw yung, uh, ano na yan, yung Bureau of Corrections. Tapos, nanungkulan ka naman noong panahon ni PNoy. Oh, ayan. So, yun po ang uh, ano natin, masasabi natin dyan. Oh, so, nung panahon ni, ano, na, umupo naman to, panahon ni PNoy, eh, puro tarantado naman yun nandiyan dyan sa Bucor noon, hindi naman niya pinakialaman. So, uh, three years after siyang mag-retire, which is twenty nineteen, dahil nga nawala si PNoy noong twenty sixteen, tapos nagkaroon to ng kaso sa Mamasapano. O twenty nineteen, alam niya na walang pagbabago dyan sa Bilibid. Wala daw pagbabago sa Bilibid. Alam na alam niya ha, na walang pagbabago sa Bilibid. Pero kapag ka tinanong mo siya ngayon, ngayon mismo ngayon na siya'y nanunungkulan, totoo ba yung ganito? Hindi ko alam. Totoo ba yung ganyan? Hindi ko alam. Totoo ba yung ganon? Hindi ko alam. Lahat ng tanungin sa kanya na kabulastugan sa loob ng uh, Bilibid, siya na yung hepe ha. Wala siyang alam. Kung di ba naman tanga yan. O kung di ka ba naman isa't kalahating tanga. Nung hindi ka namumuno, alam mo na maraming kabulastugan dun. Ngayong ikaw na namumuno, kapag ka tinatanong ka tungkol sa kabulastugan dyan, wala kang alam.
So isisisi mo doon sa tao na wala ng koleksyon sa Bilibid yung lahat ng mga problema mo, pero lahat ng mga katarantaduhan, kahayupan na ginawa ng mga tao mo ngayon, hindi pwedeng isisi sa'yo, ganun ba yon?
Nagdala po siya ng tao niya, mga seventy, na galing sa labas, galing sa, sa ibang ahensya. Sila po ang nagtayo ng kanilang uh, grupo o kanilang kumbaga ano, kabal o kanilang uh, kung sindikato.
Ano ibig sabihin
O abe, no? So si Bantag daw nung pumasok ng twenty nineteen, nagpasok daw siya ng sindikato. Paano, so ibig mo sabihin si Bantag may sindikato? So saan nanggagaling yung intel report mo? Samantalang ang daming nangyayari ngayon dyan na mga katarantaduhan. Ibig sabihin, Katapang, wala ka talagang ano, nagawa dyan. Wala kang nagawa kasi nga hanggang ngayon nabubuhay ka pa rin sa anino ni Bantag. Kaya gusto mong sirain pa rin si Bantag hanggang ngayon kasi never mo siyang malalagpasan. Or ka, naka, so ibig sabihin niya nagpatakas kay Ngongo, Bantag din yan. Oh, so yung ibig sabihin yung uh, pagpapatakas dyan kay Ngongo na uh, hindi nyo masyadong chinek yung truck ng basura. Ibig sabihin kasalanan pa rin ni Bantag yan. Pero tuloy natin.
nun? Uh, nagtayo ng grupo, hindi consistent sa batas ng two thousand thirteen, walang in-apply na civil service uh, rules.
Opo. Opo.
Paano, ma paano makakasweldo yun kung hindi?
Ah, kasi po galing po sila sa isang ahensya ng gobyerno.
Alam mo, ano, alam mo Katapang, ang kaharap mo ngayon si Tolentino. Nakita mo si Tolentino, kino, lahat ng sinasabi mo inuulit lang niya. As lahat ng sinasabi mo, medyo sinasabi niya. So, totoo ba yan? So, nagpasok lang siya ng mga tao dyan, walang mga civil service, ganon. Opo, opo. So, yun, alam mo. So, yung mga basta tungkol ka sa kabulastugan na nangyari nung panahon ni Bantag or kabulastugan ni Bantag, alam mo. Pero pag kabulastugan nyo ngayon, wala kang alam. Bang klase, B B M. Alam mo, B B M, mahina ka na nga, napakahina, pa, napakahina mo palalo dahil dito sa tao na to.
Eh, diretsuhin mo na, sino tinutukoy mo?
Sa B J M po sila galing.
Sino tinutukoy mo?
Uh, si ano po, si uh, D G Bantag, yung dating D G.
So nagtayo, nagtayo siya ng sariling grupo
Nag Nagdala po siya lahat na sabi niya, hindi ko mapagkatiwalaan kayo, pasensya na kayo.
ng tao. So these were detailed, these were, uh,
Opo, tinanggal po sila lahat sa posisyon. For
hindi po, paano sila nakapasok? So dapat yun eh, may concurrence.
si convent po, um, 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 Mister Chair.
Yun, si convent. O di, meron din prosesong dinaanan.
O, pero po, nung dinala sila dito, uh,
Ah, nang sinasabi ko sa iyo, Katapang, huling-huli ka na sa kasinungalingan mo. So, kasi ang pinalalabas ni Katapang, pumasok si Bantag dyan, may dalang tao, pinaalis na lang basta-basta yung mga dating tao.
O, parang ganun eh. Pero hindi niya alam na ang kausap niya, abogado. Magaling na senador si Tolentino. Alam ni Tolentino yung uh, proseso. O, so paano sila nakapasok dyan? So ano yun? Basta nilang sila pumasok tapos itinanggal nila yung mga dati? Ah, uh, so hindi po, meron po yung gani yung uh, siklista, sabi. Ah, ah, oh, yun naman pala eh. Di ibig sabihin meron silang sinundang proseso para makapag legal na makapasok yung mga tao niya diyan. Kasi ganito 'yan. Oh, ganito 'yan ah. Uh, sa totoo lang, kapag uh, lahat naman 'yan, lahat naman ng ano ng uh, kahit presidente, di ba? Ah, Katapang, makinig ka ha, kung di ka ba naman bobo ha. Oo, makinig ka. Noong si B B M, pumasok siya sa, sa Pilipinas bilang isang presidente. Anong unang-unang ginawa ni B B M? Di ba lahat ng tao ni Duterte, pag labas ni Duterte, lumabas na din sila? Kasi papalitan nung bagong administrasyon lahat ng mga posisyon ng mga tao niya na mapagkakatiwalaan niya, tama? So ang gusto mo, pumasok si Bantag dyan, hindi niya kilala yung mga tao doon, tapos gusto mo na manduhan niya yung mga yon? Anong klaseng utak meron yan? Miski ikaw nung general ka, di ba? Nung general ka, inassign ka sa ibang lugar, hindi ba karay-karay mo din yung mga yung mga amuyong mong kasing tatanga mo rin? O, hindi ba ganun naman yun? Pag ni- ni-reassign ka ulit sa isang uh, sa isang assignment, hindi ba lahat ng mga taong pinagkakatiwalaan mo, karay-karay mo kung saan ka mapunta? Di ba? So ba't parang pinalalabas mo ngayon na, na yung ginawa ni Bantag na pumunta siya dyan, inappoint siya dyan, tapos dala-dala niya yung mga tao niya, tapos pinalitan niya yung mga tao na hindi niya kilala, bakit parang para sa iyo eh hindi tama yun? Eh yun yung pinakatamang gagawin eh. Gusto mo ng reforma, gusto mo ng pagbabago. Eh ang gulo-gulo nga dyan sa Bilibid, di ba? Ang daming ang droga dyan. Paano mo babaguhin yung Bilibid kung yung mga dating tao pa rin yun nandiyan dyan? O hindi ba? Eh di walang nangyari. Di paglalaruan ka lang ng mga tao nan. Bakit? Kasi alam na nila yung sistema dyan. Ikaw, inaaral mo pa lang yung sistema. Kung hindi mo papalitan lahat ng mga tao, mga key positions dyan, doon ng mga tao na, pinagka, na pinagkakatiwalaan mo, anong pwede mong maipatupad dyan sa Bilibid na yan? Kasi propa- ito si Katapang, propagandista kasi to. O, pag nagkwento yan, parang napakagaling niya at saka napakabait niya. O, pero ang hindi niya naiintindihan na nilalaglag lang niya yung sarili niya. Kasi Katapang, nung ikaw pumasok dyan, nung pumasok kayo dyan, anong unang-una mong ginawa? Di ba ang unang-una mong ginawa, lahat ng tao ni Bantag, inalis mo din? Di ba pinalitan mo rin lahat ng mga tao ni Bantag? Ganon din yung ginawa mo eh. Tapos magagalit ka kay Bantag nung pumasok siya dyan, pinalitan niya lahat ng tao. Ano ka, tanga?
Di ba nagkukwento pa nga yung mga ano, kahit cook, nagluluto na lang sa kusina. Basta alam mong dikit kay Bantag, tinanggal mo. Ganun talaga ang politika. Ganun talaga kung gusto mo na yung uh, iyong mga gustong pagbabago, ma-implement mo, maglalagay ka ng mga tao sa posisyon dyan sa hinahawakan mong ahensya na mauutusan mo, mapagkakatiwalaan mo, magkakakilala kayo para alam nyo yung galawan ng bawat isa. Ganyan din ang presidente, sir. Si Inday Sara nung naging vice president, wala naman siyang ni-retain na mga tao ni Leni Robredo. O tanga ka. Yan pong presidente ng Pilipinas, pag, pagpasok niyan sa Pilipinas, anong unang ginawa niya? Nag-appoint kagad siya ng mga tao niya. May mga tao si Duterte, tinanggal lahat yun, pinalitan ng bago. Ganun po kasi talaga yung proseso, sir. Oh, yun po yung proseso. Baka nag, hindi mo alam or ta- nagtatanga-tangahan ka lang.